Ba yan?
Pasensya, pasensya na. Hindi ko nakita eh.
Ano nangyayari dito?
An ay, pasensya na, miss. Nabangga ko lang eh.
Kayo si Celia, di ba? Um, nanay ni Lenlen, friend ni Binoy?
Ah, oo.
Nag-attend kayo ng birthday niya, di ba?
<laughs> Ako nga, naalala niyo pala ako. <laughs>
Oo, Kal. Siya yung kumukuha ng cupcake. Tsaka ikaw nangutang kay Agnes kanina, di ba?
Oh, ano yung supot mo?
Naman. Ah, kulimbat ka na naman, ha?
Oh, oh, teka muna! Akin na yan! Akin na yan! Ano ba? Illegal drugs yan, guys!
For sure ka?
Illegal drugs! Ba't ba kayo nakikialam? Hindi ko lang kailangan ng pera. I- I-deliver ko lang naman to eh!
Ah, ay, ay, saan ka pupunta? Dito ka lang. Sisigaw ako, sisigaw ako, sisigaw ako. Malakas boses ko.
Ano ba?
Diyan ka lang.
Huwag naman, sandali lang. Ano ba, ano ba kasalanan ko sa inyo? Bakit ba kayo, ba't ba kayo nakikialam sa akin?
Alam mo, bawal yung ginagawa mo eh. Kapag nahuli ka, makukulong ka.
Pwede rin kung meron siyang criminal case.
You mean, kapag nakulong si Agnes, there's a chance na mapunta sa amin yung bata?
Hmm. Yes. That is a very valid ground para kunin sa kanya ang anak niya.
Yun ay kung mahuli ako. Huwag mo na akong papahuli, no?
Eh kung isumbong kaya kita sa polis?
Ay, nako, mayaman yan. Maraming pera, maraming koneksyon.
Teka muna, teka muna. Sandali lang, sandali lang. Ba't niyo naman gagawin yun? Hindi ba mababait kayo? Wala naman akong atraso sa inyo, ah.
Nako, nako, life sentence para sa mga drug pusher.
Ha?
Oo.
Kilala mo si Agnes, di ba?
Oo, kakilala ko. Bakit?
Um, may ipapagawa lang ako sa'yo. At kung susunod ka sa iuutos ko, hindi kita isusumbong sa polis.
Ano yun?
Kay Agnes mo ipa-deliver yung mga drugs.